Gaddi ini?
Yes, ma'am.
Gaddi double D.
Double D I. Ay, tumuha na kayo, nahuli tayo. Dito. Ay, ito yung lulukat, sir. Saan kinukuha?
Ah, kuan po, ah, may Astrodome.
Sa Astrodome. Pero lukat ini, sir. Nandito tayo ngayon sa Astrodome sa Tacloban para hanapin po yung opisina po ng Tomeco. Kasi nahuli tayo. Ay, tumuha na kayo, nahuli tayo. Dito. Ngayon, Tomeco na ito, magtatanong tayo. Shh, ano po tayo? Magtatanong tayo kay la sir. Sir, pwede magpagaya, sir? Ay, yung opisina Tomeco, sir. Pwede. Ayun. Thank you. So, dito pala sa baba. Tomeco. So, mukhang mabilis naman.
Buti sa mga oras na ito na pagkarating ko dito ay kulang po yung pila at mukhang makakapagbayad kaagad ako. Ayan, so may isa pong nakapila dito at ako na po yung kasunod. Maya't maya lang ay tinawag na po ako ni ate. Kaya bibigyan na natin to para mabayaran.
Gaddi ini?
Yes, ma'am.
Gaddi double D.
Double D I.
Cliff ini?
Cliff Richard.
Ano na? Ayan, sir.
Cliff Richard po.
Ah, Cliff Richard.
Ano no? <laughs> Ngaran la, ma'am. <laughs>
<laughs> Natawa lang ako dito bigla nang sinabi po ni ate na artistahin daw po yung pangalan ko. Kaya sabi ko, sa pangalan lang. Pero sabi ni ate, wag daw tayong panghinaan ng loob. So salita namin, wag daw pong magmahay. Malay mo baka bukas mamaya daw. <laughs> So natawa na lang ako. So maraming salamat po kahit papaano pinatawa ako ni ate. So yung violation pala na nakuha ko ay batay po ito kan- sa kanilang city ordinance. Ayan, so yung sa akin ay walang headlight. Yun, so siguro ka halos kapare-parehas lang po yung mga nagiging violation ay yung bayad sa violation dito. Kasi nakita ko si kuya nagbayad po ng five hundred. So siguro pagdating sa mga city ordinance ay five hundred po yung kanilang nagiging violation. So sa part nine hindi na po tayo nagtanong. Uh, hindi naman po yan kasi yung pinunta natin, yung alamin yung magkano yung mga violation. Ay kinu- pinunta natin dito para kunin po yung ating naging violation yung ng ating T U P para hindi po tayo ma-filean ng case. Kasi nangyari na po ito sa akin dati. Pinadalan po tayo ng subpoena kasi binaliwala ko dati yung isang um, uh, ticket na tinikit sa akin kasi sabi ko nasa akin naman yung lisensya ko, nasa akin naman yung rehistro. So bakit ka pa kukunin to? Yun nga pala, eh pinapasa pa pala ito sa korte. Pag hindi mo ito inasikaso ay malaking problema yung aabutin mo. Ito nga pala si kuya na naka-yellow na nakasabayan ko ay napakarami po ng kanyang violation. Apat po, ay nako, sakit sa ulo.
Makakadto, diri ko maaram nga bawal na ini.
Batay sa rinig ko at sa pagkakaintindi po ng naging violation ni Kuya ay marami po siya naging violation at saka hindi niya daw po alam na bawal po sa lugar na yon at sumagot po siya doon po sa kinaukulan. So kaya po binigyan po siya ng iba't ibang klaseng violation. Ayan, so sa mga ganitong klaseng sitwasyon, mahinahon lang dapat. Huwag po tayo maging arrogant kasi isa po yung sa mga naging violation ni Kuya, naging arrogant po siya.
Pera, ma'am.
Nadi, oh, five hundred.
Pera po.
Amo ko
Okay na, ma'am. Salamat po. Yan, so okay na po yung ano natin. <laughs> So, yung, yung nahuli natin, nahuli tayo ng isang gabi. Alright. Yan. five hundred pesos. Walang headlight. <laughs> So, yun. Good morning mga idol. Nandito po tayo ngayon sa Astrodome. Ayan, sa Tacloban City. Para asikasuhin po yung ating T U P, no? Natikitan po kasi tayo. So, dito po sa Astro ay nandito po yung opisina ng Tomeco. Papasok lang po tayo doon tapos nasa baba. Eh, so nagtanong-tanong na rin po kasi tayo kung saan makukuha. So silipin natin yung mga pwesto dito. Oh. So marami na rin po kasing mga mga establishment o mga naka-tenants dito po sa Astro. Ayan o. Mga idol. Well, actually, tapos na po. Nabayaran ko na po at uh, work five hundred po yung gastos ko doon sa sa violation na walang headlight. Well, actually, ano naman kasi yun eh, nung ginagamit natin yung motor, okay pa naman yun eh. Sino yung sinubukan ko, okay pa. Ah, hindi ko lang namalayan, pundi na pala. So may mga pagkakataon talagang gano'n na namumundi kung hindi natin inaasahan, di ba? Alright. So meron dito ginagawang ano, proyekto. May project dito. So hindi natin alam yung project na ito. Wala tayong info dyan. So pinakita ko lang. Alright. So yun lang po. Ayan. So paalala na lang po sa mga idol natin, mga katropa natin, kung bibiyahe tayo, make sure na lang po na goods po lahat ng accessories natin. Uh, ilaw, headlight, ayun, busina, para iwas na rin po sa ganitong klaseng violation, no? Kasi grabe, no, abala. Abala siya. Imbis na sana mag may gagawin ako sa shop, may ayusin ako doon, pumunta pa ako dito para ano, so yun lang. So may nakasabayan pala ako doon kanina mga idol kasi ang nangyari, siguro sinagot-sagot niya yung official at uh, tinikitan po siya ng arrogant. No, pag may ganong klase daw ticket na arrogant ay kailangan mo parang i-seminar at saka mas lalong lalaki ang iyong violation. So mas maganda na Huwag ka na lang magsalita. <laughs> Violation yan eh, kasalanan mo din naman. Yan, di ba? Pwede ka naman magpaliwanag, yung saktong mahinahon lang, huwag yung sasagot-sagot ka na hindi maganda sa kinaukulan. Alright. So yun lang po, para iwas gulo, huwag na lang tayong magmotor. <laughs> Joke. Ah, check natin lagi yung ating mga accessories bago tayo bumiyahe. Alright. So uwi na ako. Bye-bye Astro. Bayad na ako eh. <laughs> Next time ulit pag napundi. <laughs>